Na may pag-ibig Sa bawat buhay ng tao'y merong pag-ibig Na nakahimlay at ang tangin Dapat mo lang gawin sa akin Sumabay halika ng isingin natin na tulong diwa, Ang tulong ng diwa Ibabago ang armas At sa datang Sa pagkakataong ito Hariya, king o pinyo Layunin ko'y magkaisala Taman o hindi Bananain mo ba si Kristo Sa kanyang pag -ibimpe? Habang Habang basa ng at Pipina kung walang laban Mahal ka ng Diyos Hindi mo lang to nalalaman Minsan sa ating buhay Merong suliranin At hindi mo makantong O sasapat ka ba O kukulangin Basta't mahala ko ba, Merong isang pag-ibig Bumaasang may gabay Na nandyan ang sakit Pasana nang hindi hinahangad sa'king aking nakala Ang pamanang ang ako'y naligaw kay haba na nasungay Sa pinakausapin niya ko bang mapungay Pinili kong daan iba sa karan mga bata Imperno ko'y tinuri, mas matindi pa yata Ang mabayaba at pangako para iso Ay di mo makakapad na sa pulsa mo ay piso Di mo tinalang ano man ang maibigan Kung wala ka pera, walang tapat na kaibigan Masaklap ba nang inawag ko nga tulad ba sa'yo? Sorang ng Mayroon ang Tuloy pa rin ang luha Ilang beses ang populasan Dahil meron sa buhay pinilang na pilas ng papel na nila mo sa salayan na nila Kung ang galit bigla mabuhos Sa bakit gano'n? Pag sinabing muslim ay mapapang Pag sinabing tagakapis Makukulang ang babarang Pag sinabing maray Walang awa kong pumatay At pag sinabing Pilipino Walipin habang buhay Ako Pilipino Isa rin sa kinakapos Nalungkol ang sinyo kayong tinatawag nila Jos. Siya ba yung nakasama mo Sa madilim na eskinita At tinanay ka sa may liwanag kahit 아.